Magandang araw, ang videong ito ay pawang pangkatuwaan lamang at ang mga salitang mababanggit ay ang mga bagong salita na umiikot o nagsisirculate sa mga social media platform sa nagdaang mga araw. Simulan na natin. Mga bagong salita o termino na naimbento sa panahon ng kontrobersya ng DPWH sa kanilang flood controls at infrastructure projects. Una, contractors. Ito ay tumutukoy sa mga congressman na contractors din ng kanilang mga sariling proyekto. Swabe, di ba? Sila na nga ang nagbababa ng pondo para sa isang proyekto. Sila pa din ang contractor. Doble kita. Panalo talaga. Karamihan sa kanila ngayon ay unti-unti na nai-expose sa mga hearings at pagdinig na isinasagawa ng iba't ibang sangay ng gobyerno. May maparusahan kaya? Ikalawa, House of Representatives. Kapulungan ng mga buhaya at magnanakaw na mambabatas. Kasing kapal ng mukha nila ang brand ng tsinelas na Crocs at kasing tigas nila ang balat ng buhaya. Hindi na kakayanin ng liya ang kanilang mga mukha. Baka kahit grinder masira kapag ginamit sa mga mukha nila. Grabe ang kasakiman ng mga ito. Mga literal na salot ng bayan. Mga magnanakaw na di mahuli-huli dahil pinoprotektahan ng kanilang mga posisyon at kapangyarihan. Sila-sila mismo ang nagtatakipan at pinapaikot lamang nila ang batas. Ikatlo, barangketa. Ito yung barangay hall na itinayo sa bangketa. Usong-uso ito sa Manila. May mga congressman na nagpatayo ng barangay hall sa bangketa o sidewalk ng mga kalye at kalsada sa Maynila. Ang mga nasabing barangay hall ay walang mga permit. Wala sa mga lokal na pamahalaan at di dinakma sa building code. Ilan sa mga nasabing barangay hall ay pinademolish na ni Mayor Isko bilang paglilinis sa mga kalye ng Maynila. Sinampahan na din ng mga kaukulang kaso ang mga gumawa nito at pinatawan ng karampatang fine at parusa. Nakakahiyang ang pera na ginastos upang sa huli ay sisirain lang din. Minsan hindi mapapangatwiranan ng magandang intensyon ang paglabag sa batas na tulad ng ginawa sa mga barangay hall na itinayo sa bangketa.
Ikaapat, corruptionary. Ito ay talaan ng mga salitang ginagamit sa korupsyon sa pamahalaan. Ito ang bansag ni Senator Ping Lacson sa dictionary na kung saan maaaring makita ang mga termino na ginagamit sa korupsyon dito sa ating bansa. Sinabi niya na kahit ano daw gawin nila ay hindi nila mahanap ang mga salitang ginagamit sa korupsyon at katiwalian sa pamahalaan sa kahit na anong diksyonaryo maliban sa korupsyonaryo. Medyo komedyante rin si Senator Lacson. Nakakatawa ba? Maaari, pero hindi nakakatawa ang malawakang nakawan ng bansa. Ikalima, kleptospirosis. Unang nabanggit ang salitang ito sa programa ni Jessica Soho. Sakit na kinakikitaan ng di mapigilang pagnanasa na pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kadalasan ang mga matataas na opisyal ng gobyerno at mga mambabatas na tiwali ang nagkakaroon ng sakit na ito. Mas matindi pa ito sa kleptomaniac dahil ito ay pangmalawakan at habang tumatagal at lalong lumalala ang pagnanasa nilang magnakaw sa kaban ng bayan. Ang ika-anim at ang panghuli sa araw na ito, pera busyonaryo. Parang rebolusyon ang datingan, di ba? Pero hindi. Dahil ito ay rebolusyon na kailangan ng pera. Mga grupo na mahilig magrally na hindi naman lalabas sa kalsada at magsasagawa ng kilos protesta kung walang kaakibat o involved na pera. Ito yung mga nagrarally kunwari pero nanghihingi ng bayad. Mga nag-iingay sa kalsada na may backer na politiko o pribadong individual na nakahandang magbayad upang manggulo at magingay kahit wala namang batayan ang kanilang ipinaglalaban. Mga in other words, ito yung mga bayarang rallyista. So ayan muna. So hanggang sa susunod po.